Sa mga pangenot na bareta, duwa gadan, duwa nakaligtas sa insidente nin pagkabutod nin mga menor de edad sa San Jose, Camarines Sur. Engkwentro entre militar asin N P A naitala sa Pio V. Corpuz, Masbate, saro gadan. Sitwasyon sa Matnog Port kontrolado na subot makalihis an nanutaran na halos tres kilometrong pila nin mga Bicol kan nakaaging Martes. Asin, kinyentos na senior citizens pinaugma sa selebrasyon kan Pinangat Festival sa Camalig, Albay.
Diyos marahay na hapon, Huwebes, Hunyo trese, taong dos mil bente kwatro. Unin ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang menor de edad ang binawian nin buhay, makalihis na mabutod sa dagat sakop kan San Jose, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Duwang minor de edad ang nabutod sa katubigan kan Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Sur hapon kan nakaaging Martes. Sarong concerned citizen ang nakahiling kan insidente, na tulos man na naghagad akudir sa otoridad. Nakuha ang duwang biktima, singkwenta kilometro ang rayo sa baybayon kung sa inahiling ang mga ini na nagkakawat. Haros kabagang oras man ang minagi antes ini narespondihan. Basado sa investigasyon, mga residente kan nasambit na lugar ang mga biktima na nagpaaram pa sa saindang mga magurang na makawat sa nasambit na baybayon. Alagad mantang nagkakawat, naanod ang tsinelas kan saro sa mga biktima na pirit pigkuha kan mga ini. Alagad sa kusog kan tubig, inanod sinda kaiba ang duwa pang kakawat na menor de edad.
Uh, inabutan sila na itong malakas na alon, yung pwersa ng malakas na alon, itinangay sila dun sa palabas, hindi nila kinaya yung, kasi time na yun ng hapon, pa-high tide na po yan, papalakas yung alon dyan. So isa po yun sa tinitingnan natin na sitwasyon ng
trese a nuwebe anyos ang duwang nagadan, mantang duwang diyes anyos ang nakaligtas. Entero sindang pigdara sa ospital, alagad ang duwang biktima ang dai na sinuwerte pang mabuhay.
Advice po natin no, sa mga magulang, residente man doon o hindi, pupunta ng dagat, is pakaban-, pakibantayan po yung mga anak nila. Uh, magkaroon po tayo ng precautionary measures and awareness para maiwasan po yung mga ganitong insidente. And lalong-lalo na po dun sa mga taga doon, na taga-tingnan po nila yung sitwasyon. Kung pwede, wag na, wag na nilang payagan. Kung alanganin po, wag na pong payagan yung mga bata.
Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang duwang biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sarong pigtutubudan na miyembro kan New People's Army ang binawian nin buhay sa nangyaring engkwentro sa Pio V. Corpuz sa Masbate. Mga haralangkaw na kalibre nin armas na-recover man kan otoridad. Uya liwat si Jennifer Pulinar.
Sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army ang nagadan sa enkwentro laban sa puwersa militar sa P U B Corpus Masbate kan nakaaging Martes. Binisto ang nagadan na N P A na si Alvaro Compuesto Junior alias Bunso Junior kan Barangay Gindawahan parehong Banwaan. Sigun sa tagapagtaram kan ninth Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, nangyari ang enkwentro mantang nagpapatrolya ang platoon hali sa Alpha Company kan second Infantry Battalion sa Barangay Tubog Kanao ng Bita na Banwaan. Dosing miyembro kan Komiting Larangan Guerrilla South Sub-Regional Committee four na pinamamayohan ni Bobby Cañete alias Denden ang nakabakbakan kan militar na nagduran nin twenty minutos.
Sa kanila, sa, sa part nila, it's an eye-opener opener para sa kanila na wala nang safe place para puntahan nila kasi mismong yung mga komunidad o yung miyembro ng community na ang uh, nagsusuplong sa kanila.
Kinumpirmar man kan militar na kabali ang ama kan nagadan na N P A sa mga nakipagribayan sa inda nin putok. Mientras tanto, narecover sa lugar kan enkwentro ang sarong M fourteen rifle, sarong M sixteen rifle asin M six fifty-three rifle.
Talikuran na nila yung uh, armadong pakikibaka. Kumbaga, harapin nila yung responsibilidad nila sa kanilang pamilya, mabuhay sila ng, uh, ng mapayapa kasama ang kanilang pamilya.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pila nin mga bihikulo palaog sa Matnog Port uminabot sa tres kilometro kan nakaaging Martes. Graduation season asin duwang magkasunod na pista opisyal ngunya na bulan pigtutuktong kausa kan halabang pila. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Kan nakaaging Martes kan manutaran ang halabang pila nin mga bihikulo palaog sa Matnog Port. Basado sa report na pigpaluwas kan Coast Guard Sub-Station Matnog, tresyentos twenty-four rolling cargos ang nakapila sa queuing area kay nasambit na aldaw na uminabot sa tres punto dos kilometro. Total na seisyentos kwarenta y otso naman ang naitalang bilang kan mga stranded na biyahero sa luwas kan pantalan. Sigun kay Coast Guard Ensign Joas Kisarsa, manageable na ang sitwasyon sa pantalan puon kasuudma. Kung sa two twenty-five na sana ang rolling cargo sa nakapila sa queuing area, mantang buminaba na sa four fifty ang stranded na pasahero sa luwas kan pantalan. Ang pagruso kan pasahero, pigtutubodan na kausa kan graduation season asin Independence Day, asin Eid al-Adha na pigdeklarang holiday na posibleng pigko ang oportunidad mandaa kan mga biyahero ngani makauli sa saindang mga kapamilya sa parteng Visayas asin Mindanao.
Hanggat ano po, uh, ginagawa po ng ano ng uh, Port of Matnog na ma-decongest yung yung pila ng mga trucks natin sa labas para po makatawid na sila sa sa Allen. At tapos dinadagdagan din po yung sa ngayon po ang ang bumibiyahing barko ay katorse, so madadagdagan pa po yan ng galing sa Santa Clara Shipping Line at Montenegro. So yung mga pasahero naman po, come and go naman po and light cars, so wala pong problema dun sa pag-i-stay ng mga ano na commuters.
Saro sa mga ginatos na biyaherong stranded pa sa luwas kan pantalan, si Tatay Hasanin Saidali na hali pang Manila asin pasiring sa Samar.
Okay naman po yung pagtawid ng mga light car kasi mabilis naman eh. Pero ngayon kasi nagkataon lang talaga na medyo yung pila mataas kasi ano talaga yung season ngayon eh. Ting-uwian ng mga ano, yung kumbaga nagbabakasyon. Sa ngayon, eh hindi naman gaano katagal yung pagpila diyan, mabilis lang naman eh. Saglit lang naman yun. Kung ano, mag-aantay ka lang ng hindi pa naman abot ng ilang oras, makakasakay ka na kaagad at saka makakakuha ka ng ano, ticket mo pa tawid papuntang Allen.
Mientras tanto, personal man na binisita kasuodmang aga kan Commander kan Coast Guard Station Sorsogon na si Coast Guard Captain Julian Bayawa Junior ang nasambit na pantalan, ngani personal na mahiling ang sitwasyon digdi, asin ngani na masyerto na organisado ang operasyon sa luwas asin laog kan pantalan, siring man na masyerto na ligtas ang pagbiyahe kan publiko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
eighteen anyos na construction worker arestado sa panabo na sinilegal na droga. Asin kinyentos na senior citizens pinugma sa selebrasyon kan Pinangat Festival sa Camalig, Albay. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa!
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Shabu asin badil nasamsam sa sarong sospek na target sa pigkondusir na operasyon sa Talisay, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Sa kulungan ang bagsak ang sarong lalaki, makalihis na makuha ning iligal na droga asin badil sa pigkasar na operasyon kang Talisay Municipal Police Station, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin Camarines Norte Police Mobile Force Company sa Purok tres Barangay Kahaban, Talisay, Camarines Norte, alas singko diyes kasudmang aga. Binisto ang sospek na si alias Ramil, treinta y otso anyos, may agom, asin residente kang Barangay Alawihaw, Daet, Camarines Norte. Na-recover sa sospek ang nagkapirang heat-sealed plastic sachet ning pigtutubodan na shabu, asin sarong kalibre treinta y otso badil, nakargado ning tulong bala na mayong magkakanigong dokumento.
Sinabi po nating uh, buy-bust ay nakabili ang ating pusher buyer ng isang uh, maliit na transparent plastic sachet at ito po ay may resulta na galing sa ating crime laboratory at positive po ito sa ipinagbabawal na gamot na tinatawag na shabu. Ngayon sir, uh, during ano po search after po nung uh, buy-bust, sa body search po ng ating uh, arrested person ay uh, may nakuha pa po sa kaniyang bag na naglalaman ng illegal na droga din. Uh, sa aming pong pagkakaalam ay meron siyang previous na kaso ng theft.
Naatubang ang sospek sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, asin pagbayular sa Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang sospek, na ngunyan ang nasa kustodiya pa kang Talisay Municipal Police Station.
At ganun naman po sa mga kababayan natin na patuloy na nai-involve sa mga ganitong illegal na gawain, ang aming pong panawagan ay tigilan na nila ang ganitong gawain na alam naman po natin na isa itong dahilan na nakakasira dito sa ating lipunan.
Asigurasyon kang otoridad na padagos ang saindang pagkondusir ni mga operasyon, siring man ang pakikipagtaban kang komunidad, ngani magkadarakop na ang mga personang padagos na imbuelto sa iligal na droga, asin iba pang kriminalidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Maniba-ibang pakonsuelo para sa mga lolo asin lola sa Camalig Albay, pig-upresir katakod kan selebrasyon kan Pinangat Festival ngunya na bulan. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Pigpapasalamat kang otsenta y nuwebe anyos sa si Lolo Juanito Espinosilla kan Barangay siyete Camalig Albay. An pagmakulog sa inda kang sa indang lokal na gobyerno. Kasubong aga kaya, saro siya sa mga naka-aprobitsar kang libreng upaw na pig-opreser kang banwaan.
Dakulo na pagpasalamat ko na natabangan kita ning siring sa na bagay na ini. Siyempre, magpasalamat ko nakalibre na sa pagpaupaw.
Ang sesenta y uno anyos sa si Lola Zu Noblesa kan Barangay Kutmon, Camalig Albay, pig-aprobitsaran ang pagpapa-hot oil kang sa iyang buhok. Sabi niya, pigpapasalamat niya ang inisyatibong ini kang sa indang gobyerno lokal. Sa siring kayang paagi, mas namamatayan kang sa indang sektor ang sa indang importansya.
Siyempre yung mga senior citizen na hindi nakaano, ay mabuti na anuhan ni Mayor. Malaking tulong talaga sa mga senior citizen na magpaganda.
Apwera sa libreng gupit asin hot oil treatments, libre man ang pagpapa-facials, manicure asin pagpapa-pedicure. Piglatag ang mga libreng serbisyong ini kasubong aga sa Bungkaras Gymnasium sa Barangay Dos, Camalig, Albay.
Ang main objective, pa at least magugma sinda, matanaan kung ano ang pagpa-beauty para mga seniors na yan na diyan na banggi may barayli. They are ready for this, for that uh, event.
Sigun kay Camalig Mayor Kaloy Baldo, parte ang aktibidad sa selebrasyon ninda kang Pinangat Festival ngunya na taon. Ini man ang saindang paagi ning pasasalamat sa mga naging ambag kang saindang senior citizen sa saindang banwaan.
Digdi sa Pinangat Festival mi pa, no, gabos na sektor kasabay. Kaya may kanya-kanyang programa sa bawat sektor. Kaya ining sa senior citizen, um, para man sa mga senior citizen na aldaw ini ngunyan. Kaya nagkay konsepto kani na para duman sa mga lola ta na ma-feel din na pinapampers pa rin sinda.
May temang aktibidad na tara, magpagayon kita, libre man sana. Abuton sa kinyentos na seniors ang nabenepisyohan kang nasambit na aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin iyan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!